Sa Giant warrior ship na Great Eerik na nasa dagat pa din ay sinabi ni Franky na itigil na nila ang paghahanap kila Luffy dahil sigurado siya na ligtas naman sila Luffy. Sinabi din ni Robin na maglayag na sila papuntang Elbaph at doon na lang nila hintayin sila Luffy dahil papunta din naman ang mga to sa Elbaph. Sila Luffy naman ay tuluyan na nakatakas sa Giant Room. Sa labas ay nakita nila ang Giant Tree at Giant Snowy Mountain na mayroon ding higanteng rope bridge na nagko-connect sa castle na pinanggalingan nila papunta sa kabilang location. Pero bago sila tumawid ay nagtago sila dahil sa bridge na to ay nakita nila ang dalawang giant na sila Gerd at Goldberg na parehong member ng New Giant Pirates. Dito ay nireveal na si Road pala ay ang navigator ng New Giant Pirates. Dito din ay narealize na nila Luffy na nasa Elbaph sila na naging dahilan para maiyak pa si Usopp. Nung nakaalis na ang dalawang giants ay nagumpisa ng tumawid sila Luffy sa bridge. Habang tumatawid sila sa tulay ay, ay biglang may naramdaman si Luffy na nasa ilalim ng tulay. Dahil dito ay nagdesisyon si Luffy na puntahan to. Habang sila Zoro naman ay tuluyan ng tumawid sa bridge. Sa Great Eerik Ship ay nireveal na may na-issue ng bounty kay Dory at Brogy at ito ay parehas na one point eight billion berries. Habang nakita din nila sa newspaper na si Luffy ang pinagbintangan na pumatay kay Vegapunk sa Egghead. Sa picture ni Luffy sa newspaper ay napansin ni Robin na mayroon X si Luffy sa braso niya na hindi naman nila nakikita sa braso ni Luffy. Ayon kay Robin ay pamilyar to sa kanya pero hindi niya lang to maalala. Sunod ay nabanggit ni Brogy na nabalitaan nila na si Hajrudin ay follower na ni Luffy. Sinabi nila na si Hajrudin ay anak pala ng King ng Elbaph. At sila Hajrudin sana ang susundo kila Luffy sa Egghead pero nagkaroon ng problema sa Elbaph na naging dahilan para ang grupo nila Dory at Brogy ang sumundo kila Luffy. Ayon sa mga Giants ay mayroon pang isang anak ang King ng Elbaph bukod kay Hajrudin. At ang isa pang anak ng King ay kilala bilang a Cursed Prince na gumawa ng maraming krimen at masamang gawain na nasentensyahan to ng crucifixion. Pero muntik na tong makatakas dito na kinailangan pa ng lahat ng warrior ng Elbaph na magtulong-tulong para mapigilan nila to. Nireveal na ang pangalan ng prince na to na sinasabi nila ay si Loki. Ayon din sa Giant, sa kagustuhan ni Loki na mapasa kanya ang legendary devil fruit ng Elbaph na pinapasa sa royal bloodline ng Elbaph ay nagawa nitong patayin ang tatay niya na si King Harald para makuha at makain niya ang devil fruit. Kaya kung sakaling makatakas si Loki ay siguradong magiging dahilan daw to para mapahamak ang mundo. Sunod ay bumalik sa Elbaph kung saan pinakita nakarating na si Luffy sa baba ng tulay. Dito ay nakita ni Luffy ang isang higanteng nakakadena. Nagpakilala si Luffy sa giant at tinanong ni Luffy kung nasaan sila. Sinabi ng giant na nasa Elbaph si Luffy at nireveal din na ang giant pala na to ay si Loki na nagpakilala bilang Sun God na tatapos sa mundo.
Natuwa si Luffy nung nalaman niya na nasa Elbaph sila at sinabi na matagal na niyang gustong makapunta sa lugar na to. Sinabi din ni Luffy na siguradong matutuwa din si Usopp kapag nalaman nito na nasa Elbaph talaga sila. Tuloy-tuloy na nagsalita si Luffy at na hindi makasingit si Loki sa kanya. Dahil dito ay napasigaw sa inis si Loki na nag-echo sa buong kagubatan. Sunod ay nireveal na si Loki ay merong special government bounty na two point eight billion berries. Sinabi ni Loki na siya ang Sun God na legend ng Elbaph at hindi pwedeng magsalita si Luffy na walang permission ni Loki. Sinabi ni Loki na anim na taon na siyang nakakadena sa lugar na yon. At ayon kay Loki, para sa kanya siya ang pinakamalakas sa Elbaph. Pero hindi siya makawala sa kadena niya dahil kinadena siya sa Jewel Tree Adam gamit ang kadena na gawa sa Sea Prism Stone. Nag-offer ng deal si Loki kay Luffy. Sabi ni Loki, kapag pinakawalan siya ni Luffy sa kadena niya, ay aatakihin ni Loki ang isa sa kalabang pirate group ni Luffy. Si Luffy naman ay nakinig lang kay Loki. Pinaliwanag din ni Loki na ang lugar kung nasaan sila ay tinatawag sa Elbaph na Underworld, kung saan tinatapon ang mga nahusgang kriminal sa Elbaph. Ang lugar pala na yon ay prison ng Elbaph. Sunod ay biglang may sumulpot na grupo ng mga higanting hayop sa lugar kung nasaan sila Luffy. Sinabi ni Loki na mag-ingat si Luffy sa mga hayop na to. Pero si Luffy naman ay masayang sinabi na meron siyang naaalala sa sitwasyon na yon. Pinakita din na merong mga grupo ng humans na nakabihis ng kulay itim na lumapit kay Loki. Ayon sa mga humans ay ayaw nilang ma-knockout ulit katulad ng nangyari noong nakita nila si Red Hair Shanks. Pero habang nag-uusap ang mga humans at si Loki ay nagulat sila sa nakita nila dahil ang mga mababangis na giant animals ay napaamo lahat ni Luffy. Ito ay kinagulat din ni Loki na napatanong siya kung sino ba talaga tong si Luffy. Si Luffy naman ay narinig na pinag-uusapan nila Loki si Shanks. Kaya tinanong niya ang mga to tungkol dito. Nagulat si Loki na kilala din ni Luffy si Shanks at sinabi na nagpunta nga doon ang duwag na pirata na si Shanks. Sunod ay biglang pinakita na naka fourth gear na si Luffy at tinatake niya si Loki. Sinabi ni Loki na nagjo-joke lang siya pero sinabi ni Luffy na huwag sasabihin ni Loki na duwag si Shanks kahit pabiro. Sumang-ayon si Loki kay Luffy dahil ayon sa kanya ay wala siyang laban dahil nakagapos siya. Pero sinabi ni Loki sa sarili niya na papatayin niya agad si Luffy kapag nakawala siya. Sabi ni Luffy kung ayaw masaktan ni Loki ay wag na niya ulit gagalitin si Luffy. Sunod ay tinanong ni Luffy kung bakit nagpunta si Shanks sa lugar na yon at kung ang dahilan ba ay para bisitahin nito si Loki. Tinanong din ni Luffy kung nasa Elbaph pa ba si Shanks. Sunod ay bumalik kung nasaan sila Zoro. Habang tumatawid sila Zoro sa tulay ay nakita nila na tumatakbo si Rod papunta sa kanila at hinahabol to ni Gerd at Goldberg habang hawak ni Goldberg ang Thousand Sunny. Dahil dito ay nagmadaling tumawid sila Zoro sa tulay at sinabi na kailangan nila makahanap ng village sa Elbaph.
Sa kabilang banda naman sa underworld ng Elbaph ay makikita si Hajrudin at Stansen na may pinatay na giant moose para gawin nilang handang pagkain sa pagdating ng Straw Hat Pirates sa Elbaph. Dito ay makikita din natin ang lahat ng members ng Giant Pirates at ang kanilang role sa grupo. Sa dagat naman na malapit na sa Elbaph, sa Great Eric Ship ay ginupitan ni Brook si Robin. At makikita natin na binalik na ni Robin ang hairstyle niya noong pre-time skip para mas madali siyang maalala ni Jaguar D. Saul kapag nagkita na ulit sila sa Elbaph. Noong na-clear na ang Sleeping Mist ay tuluyan ng lumapit ang barko ng Giant sa Elbaph. Pero habang nangyayari to ay mayroong kaguluhan sa Elbaph dahil ayon sa isa sa mga Giants ay nag-collapse si Doctor Soul at hindi to bumabangon.